Mga kapatid ko, bago natin simulan ang napaka-espesyal na panalangin ito, nais ko kayong hilingin na gumawa ng isang simpleng kilos ng pananampalataya. I-click ang like button, mag-subscribe sa prayer channel na ito, at ibahagi ang video na ito sa isang taong mahal ninyo. Kapag ginawa ninyo ito, nagiging instrumento kayo ng Diyos upang mas maraming puso ang maabot ng salita. At kung kailangan ninyo ng tulong, isulat ang inyong intensyon sa mga komento at sabihin, "Panginoon, dinggin ninyo ang aming panalangin." Ito ang magiging deklarasyon ninyo ng pananampalataya ngayong umaga. Isang espiritual na hakbang na magbubukas ng mga pinto patungo sa biyaya. Ngayon, tayo na sa panalangin ng araw na ito upang marinig ang sasabihin sa atin ng Panginoon na humihiling sa Diyos na palakasin ang ating pananampalataya, liwanagan ang ating mga puso at turuan tayong lumakad ng may kumpiyansa kahit na hindi natin naiintindihan ang lahat. Ihanda ang inyong espiritu. Makikipag-usap sa inyo ang Diyos ngayon. Manahimik na tayo ngayon. Pakinggan lamang ang pagsambang ito. Hayaang ang presensya ng Diyos ang bumalot sa iyong puso sa sandaling ito ng panalangin. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos Ama ng walang hanggang kabutihan, ngayong umagang ito habang nakatayo kami sa iyong harapan, itinataas namin ang aming mga puso upang alalahanin ang iyong mga kababalaghan. Sa gitna ng mga pagkabalisa na nakapaligid sa amin, kung kailan napakaraming naniniwala na kaya nilang malampasan ng mag-isa ang mga takot, utang, sakit at dalamhati na dumudurog sa kanila, ipinapahayag namin ang katotohanang ipinapakita ng iyong salita. Hindi kami pinababayaan, hindi kami lumalakad ng bulag, sapagkat ang Diyos ng Israel ay lumalakad kasama namin, sumusuporta sa amin at gumagabay sa amin tulad ng isang pastol na hindi kailanman nagpapabaya sa kanyang mga tupa. Panginoon, sa panalangin ito, hinihiling namin ang biyaya upang maalala ang itinuturo sa amin ng banal na kasulatan. Sinabi sa amin ng iyong anak sa Ebanghelyo, "Tingnan mo ang mga ibon sa himpapawid," at habang pinagninilayan namin ang mga salitang ito, napagtanto namin kung gaano nalilinlang ang puso ng tao ng mga alalahanin sa panahong ito. Marami ang naniniwala na ang kanilang mga kalungkutan ay mas malaki kaysa sa iyo, na ang kanilang mga bayarin, ang kanilang mga deadline, at ang kanilang mga kawalan ng katiyakan ay may higit na kapangyarihan kaysa sa iyong pagmamahal. Ngunit ngayon ay ipinapahayag namin ng may buhay na pananampalataya, ikaw Panginoon, ang sumusuporta sa mga ibon at lalo na ikaw ang sumusuporta sa mga batang tinawag mo sa pangalan. Panginoon, habang kami ay nananalangin, alam namin na maraming puso ang nanlulumo, sinasakal ng mga bagyo ng buhay. Ilan ang hindi na makakita ng liwanag sa gitna ng mga kahirapan. Ilan ang naniniwala na ang kalagayang pinansyal, sakit, o mga alitan sa loob ng kanilang sariling tahanan ay mga palatandaan ng pagpapabaya. Ngunit kami ay nakikiusap, panibaguhin ang pananampalataya ng mga nananalangin ngayon upang makilala ng bawat puso na ang iyong tingin ay hindi kailanman lumilihis sa mga taong taimtim na humahanap sa iyo. Makapangyarihang Diyos, ikaw na gumagabay sa iyong bayan mula pa noong mga sinaunang pangako. Tingnan mo ang mga nahaharap ngayon sa takot. Ilan ang nagsasabi, "Hindi ko na kaya. Walang magbabago, lahat ay nawala." Ngunit ang iyong salita ay nagpapahayag, "Huwag kang matakot sapagkat ako ay sumasa iyo. Huwag kang manghina sapagkat ako ang iyong Diyos." Panginoon, naway ang katotohanan ito ay maukit sa pinakamalalim na bahagi ng kaluluwa ng isang nananalangin upang sa tulong ng iyong malakas na bisig ay makatagpo sila ng lakas kung saan wala na silang nakikitang pag-asa. Minamahal na Ama, ilang beses na ba naming sinubukang lutasin ang lahat ng mag-isa na para bang sapat na ang aming kakayahan, ngunit ipinapakita sa amin ng buhay na kami ay marupok at kung wala ang iyong tulong ay madali kaming natitisod. Ngayon ay nais naming ilagay sa iyong mga kamay ang higit pa sa aming lakas. Ang mga utang na pumipigil sa amin, ang takot sa hinaharap, kawalan ng trabaho, kawalan ng seguridad, sakit, ang panghihina ng loob na nagpaparalisa sa amin. Panginoon, dinggin mo ang aming pagsusumamo at ipaalala sa amin na walang imposible para sa iyo. Panginoong Jesus, Guro at Tagapagligtas, lumakad ka sa amin na nagtuturo na inaalagaan ng Ama ang bawat detalye ng buhay ng tao. Ipaalala sa amin ng iyong mga gawa, ang mga pagpapagaling, ang mga himala, ang mga pagliligtas. Ngayon ay marami ang hindi na naniniwala na maaari kang gumawa ng mga kababalaghan. Iniisip ng iba na tapos na ang panahon ng mga himala. Ngunit ipinapahayag namin ng may pananampalataya ang Diyos na nagbukas ng dagat, na nagpakain sa mga Hebreo sa disyerto, na muling bumuhay kay Lazaro, ay patuloy na nabubuhay at gumagawa at maring kumilos sa buhay ng sinumang ng may pagpapakumbaba, ay naglalagay ng kanilang sarili sa harap niya. Banal na Espiritu, lakas ng mga nag-aalinlangan, taga-aliw ng mga nagdadalamhati. Pumarito ka ngayon sa bawat taong nananalangin ng panalanging ito. Ilan ang may mabigat na puso, dala ang mga alalahanin sa pananalapi, pamilya at emosyonal. Alam mo ang bawat luhang tumutulo sa katahimikan. Bisitahin ang mga pusong ito at ipadama sa kanila ang presensya ng Diyos na hindi umaalis, na hindi sumusuko, na nananatili kahit na ang hangin ay sumasalungat sa amin. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo kami. O kung loloobin mo, maibabalik mo ang aming buhay. At naniniwala kami ng malalim na walang imposible para sa iyo. Bigyan mo kami ng matibay na pananampalataya na dumadaig sa takot. Ang di pananampalatayang iyon na hindi nagmumula sa mga pangyayari, kundi sa lubos na pagtitiwala sa iyong puso. Naway ang bawat isa na nananalangin ngayon ay ulitin ng may pananalig. Naniniwala ako, Panginoon. Ngunit dagdagan mo ang aking pananampalataya. Amang walang hanggan, isinasamo rin namin sa iyo ang lahat ng nakakaramdam ng pag-iisa. May mga taong gumigising araw-araw ng walang pag-asa, naniniwalang walang nagmamalasakit, na walang nakakakita ng kanilang sakit. Ngunit nakikita mo ang lahat, Panginoon. Alam mo ang pasanin ng bawat bata. Kaya naman, hinihiling namin, balutin sila ng iyong presensya at ipagtanto sa kanila ang katotohanan. Ikaw ay kasama nila ngayon at ikaw ay makakasama nila magpakailanman. Panginoon, marami ang natatakot sa bukas dahil tinitingnan lamang nila ang mga limitasyon ng tao. Ngunit ikaw ang Diyos na nagbubukas ng mga pinto kung saan walang mga pinto, na siyang nagbabago ng mga imposible tungo sa mga patotoo, na siyang nagpapaunlad ng mga imposible. Tingnan mo ang mga humihingi ng kalayaan sa pananalapi. Tulungan mo silang makahanap ng makatarungan, tapat at mabungang mga landas. Akayin mo sila sa kamay at pagpalain ang kanilang mga desisyon upang malaman nila ang iyong pagkalinga. Diyos ng awa, gaano karaming pamilya ang nasugatan, nagkawatak-watak, walang dialogo, walang kapayapaan. Halika, Panginoon, ibalik ang mga sirang tahanan, pagalingin ang mga matigas na puso, at ibuhos ang pagkakasundo sa mga hindi na naniniwala sa posibilidad ng isang bagong simula. Pasiglahin ang kapayapaan kung saan dating mayroong alitan at ibalik ang pag-ibig na nawala sa daan sa pang-araw-araw na pakikibaka. Panginoon, hinihiling namin sa iyo ang lahat ng nahaharap sa mga karamdaman. Ilan ang nabubuhay na may patuloy na sakit, mahihirap na diagnosis, mga limitasyon na nagpapahina sa espiritu.
Ngunit ngayon ay nakikiusap kami. Hawakan ang bawat may sakit gamit ang iyong makapangyarihang kamay. Kung mo dyan Madrid man pagalingin, dukenes mo maaari mong ibalik ang katawan at kaluluwa. Naway ang bawat pagdurusa ay dalawin ng iyong liwanag at maging isang patotoo ng iyong biyaya. Tapat na Diyos, Diyos sa panalangin ito ay nais din naming pasalamatan ka para sa mga gawang nagawa mo na sa aming buhay. Ilang beses mo na kaming iniligtas mula sa mga panganib ng hindi namin namamalayan. Ilang beses mo na kaming binuksan ng mga landas noong kami ay nasa bingit ng pagsuko. Kaya naman, Panginoon, panibaguhin mo sa amin ang kaloob ng pasasalamat upang hindi namin makalimutan ang mga kamangha-manghang gawa ng iyong pag-ibig. Minamahal na Ama, turuan mo kaming magtiwala tulad ng pagtitiwala ng mga maliliit. Kung paanong ang mga ibon sa himpapawid ay nabubuhay sa iyong kamay nang hindi naipon, nang hindi nawawalan ng pag-asa. Naway matuto rin kaming isuko ang lahat sa iyong pangangalaga. Naway ang bawat pagkabalisa ay maging panalangin at ang bawat takot ay maging espasyo para sa pagpapakita ng iyong biyaya. Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang bahaging ito ng panalangin. Hinihiling na patuloy mong hawakan ng malalim ang mga puso. Ihanda kami upang lalong sumulong sa pananampalataya, lumago sa tiwala, at talikuran ang lahat ng maling seguridad na naglalayo sa amin sa iyo. Naway ang panalangin ito ay maging pinagmumula ng kapayapaan, lakas ng loob, at espiritual na pagbabago, at naway maranasan ng bawat taong nananalangin nito ang katotohanan. Ang Diyos ay kasama mo ngayon. Huwag matakot, maniwala ka lamang. Panginoong Diyos, habang ipinagpapatuloy namin ang panalangin ito, ihihiling namin na ang iyong liwanag ay bumaba ng mas malalim sa mga nagtitipon. Ngayon sa harap mo, ilan ang dumarating na pagod, inaapi at napapagal sa pang-araw-araw na pakikibaka, naniniwalang hindi na sila makakahakbang pa. Ngunit ikaw na Diyos ng aliw ay panibagong lakas ngayon ng mga nanghihina sapagkat nasusulat, ang mga umaasa sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila ay lilipad na may mga pakpak na parang mga agila. Sila ay tatakbo at hindi mapapagod. Naway matupad ang pangakong ito ngayon sa buhay ng mga nananalangin ng may pananampalataya. Panginoon, tingnan mo ang mga nabubuhay na pinangingibabawan ng mga kaisipan ng pagkabigo.
Gaano kadalas ang isip ng tao ay napupuno ng mga tinig na nagsasabing, "Hindi ito gagana, hindi mo kaya, walang magbabago." Ngunit ipinapahayag namin na hindi ito ang mga tinig ng iyong espiritu. Kinakausap mo ang puso na nagsasabing, "Lakasan mo ang iyong loob. Ako ito, huwag kang matakot." At ang sinumang umaasa sa iyong mga salita ay hindi masisira, sapagkat ikaw ang Diyos na nagpapanatili sa bangka sa gitna ng hangin at nagngangalit na dagat. Minamahal na Ama, may ilan na dumarating sa sandaling ito na natatakot na harapin ang araw, nag-aalala tungkol sa mga bayarin, utang, panayam, desisyon at kawalan ng katiyakan. Ngunit ngayon ay nakikiusap kami. Itanim sa kaluluwa ng mga batang ito ang kumpiyansa na dumadaig sa paghihirap. Ipaunawa sa kanila na ang kahirapan ngayon ay hindi tumutukoy sa kinabukasan, dahil ang bukas ay ganap na nasa iyong mga kamay. Turuan mo kami, Panginoon, na magpahinga sa iyong pangangalaga tulad ng mga nakakaalam na ang pastol ay hindi kailanman nagpapabaya sa kawan. Panginoon, gaano karami ang nasusumpungan ng kanilang mga sarili na nasusupil ng mga kahirapan sa pananalapi. Nadarama ang pagkadurog ng mga bayarin, mga koleksyon at mga responsibilidad. Ilan ang nawalan ng tulog, kapayapaan at katahimikan ng espiritu dahil sa material na pagkabalisa. Ngunit inilalagay namin sa harap mo ang lahat ng alalahanin at isinasamo sa iyo. Ipakita ang iyong probisyon, bigyan ng karunungan sa mga desisyon, buksan ang mga pinto na walang sino man ang makakapagsara, at gabayan ang iyong mga anak sa mga landas ng katapatan at kasaganaan upang masaksihan nila na ang Panginoon ay nagmamalasakit sa kanila ng may pagmamahal. Diyos ng awa, hinihiling namin sa iyo ang lahat ng tahanan kung saan ang pagkakasundo ay napalitan ng tensyon. Gaano karaming pamilya ang nabubuhay sa ilalim ng bigat ng mga pagtatalo, naipon na mga hinanakit at kawalan ng kapatawaran. Tingnan ang mga tahanang ito at ibuhos ang balsamo ng pagkakasundo. Hipuin ang mga pusong matigas, ibalik ang dialogo, pagalingin ang mga sugatang ugnayan. Naway ang bawat pamilya sa paglalagay ng kanilang sarili sa iyong harapan, Example sa pag-ibig na nagmumula sa iyo. Amang Banal, inihaharap namin sa iyo ang lahat ng may sakit sa katawan o kaluluwa. Alam namin na marami ang may mga sakit na umuubos ng kanilang lakas araw-araw. Ngunit ngayon ay nagsusumamo kami, Panginoon, Kung loloobin mo, maaari mo silang pagalingin. Iunat mo ang iyong kamay sa bawat may sakit at ibuhos ang biyaya ng pagpapanumbalik. Naway ang iyong liwanag ay humipo rin ng malalalim na kalungkutan, mga sugat sa emosyon at mga trauma na nasasaktan pa rin na magdadala ng kalayaan at kapayapaan. Panginoon, marami sa iyong mga anak ang nahaharap sa kalungkutan. May mga nabubuhay na napapaligiran ng mga tao, ngunit may malalim na nakahiwalay na puso. May mga walang makakasama sa kanilang sakit, ni sinumang pupunasan ang kanilang mga luha. Gayon pa man ikaw ang Diyos na nakakakita sa lihim, na nakakarinig kahit sa hindi sinasabi. Dalawin mo ngayon ang bawat kaluluwang nalulungkot at ipadama sa kanila ang iyong tahimik at mapagmahal na presensya na hindi kailanman nawawala, Diyos na walang hanggan. Sa panalanging ito ay nais naming hilingin sa mga nawalan ng pag-asa. Marami na ang sumuko sa mga pangarap, nag-iwan ng mga proyektong hindi natapos, at nawalan ng paningin sa hinaharap. Ngunit ngayon ay hinihiling namin sa iyo, muling pagningasin ang panloob na apoy, gisingin muli ang pagnanais na lumaban, ibalik ang diwa ng mga nakakaramdam ng pagkatalo. Dahil kapag ikaw ay naroroon, kahit ang tila isang wakas ay nagiging isang simula. Panginoong Hesus, minamahal na Guro, turuan mo kaming pagnilayan ang iyong mga kilos kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga pamamaraan. Sa maraming sitwasyon, hindi namin nakikita ang pagbabago, hindi namin nakikita ang daan palabas, hindi namin nakikita ang mga sagot. Ngunit itinuturo sa amin ng pananampalataya na ang Panginoon ay gumagawa ng tahimik. Inihahanda ang hindi pa namin nakikita. Ipaalala mo sa amin na ang iyong providensya ay hindi kailanman nabibigo at ang oras ng Diyos ay laging perpekto. Mapalad na Ama, idinadalangin din namin ngayon ang mga naglilingkod sa simbahan, maging sa mga ministeryo o sa maliliit at nakatagong mga gawain. Naway ang tiyaga, pagpapakumbaba at pag-ibig ay hindi magkulang sa mga puso ng mga nag-aalay ng kanilang sarili sa iyong kaharian. Palakasin sila, hikayatin sila, at protektahan sila mula sa lahat ng panghihina ng loob. Naway patuloy na suportahan ng iyong espiritu ang bawat gawaing ginagawa sa iyong pangalan. Panginoon, lagi mo kaming ipaalala sa iyong mga kababalaghan. Ilang beses mo nang hinati ang mga dagat, pinarami ang mga tinapay, pinatahimik ang mga bagyo, at pinagaling ang mga sugatan.
Ngayon ay hinihiling namin na ang bawat taong nananalangin ng panalangin, ito ay makita ang iyong kamay na kumikilos sa kanilang sariling kwento. Naway makilala ng lahat na ang Diyos na gumawa noong nakaraan ay patuloy na gumagawa ngayon at gagawa magpakailanman. Minamahal na Ama, tinatapos namin ang ikalawang bahagi na ito sa pamamagitan ng paghiling na patuloy mo kaming gabayan sa pananampalataya at pagtitiwala. Alisin sa amin ang nakapaparalisadong takot at ipagkaloob sa amin ang kaloob ng paniniwala ng matatag kahit na sa harap ng mga anino. Naway ang panalanging ito ay maging isang pinagmumulan ng ginhawa at lakas ng loob. At naway ang bawat puso ay magpahayag ng may pananalig. Ang Panginoon ay sumasa akin, hindi ako matatakot. Ihanda mo kami, Panginoon, para sa susunod na bahagi, kung saan patuloy kaming magsusumamo at magtitiwala ng lubos sa iyo. Mga minamahal na kapatid, kung ang panalanging ito ay nakaantig sa inyong puso, kung sa anumang punto ay nangusap sa inyo ang banal na Espiritu, kung ang isang salita ay nagdulot ng ginhawa, pagbabago, paggaling o kapayapaan, mapagkumbaba kong hinihiling sa inyo, pindutin ang buton na like. Ang simpleng kilos na ito na napakaliit sa paningin ng tao ay nagbibigay daan sa panalangin ito na maabot ang iba pang mga uhaw na kaluluwa na nagpapalaganap ng salita ng Diyos at nagdadala ng liwanag sa mga tahanan na nangangailangan ng ginhawa. Ang inyong pakikilahok ay isang tunay na instrumento para sa mas maraming tao na makahanap ng kanlungan sa presensya ng Panginoon. Hinihiling ko rin na ibahagi ninyo ang panalanging ito sa mga mahal ninyo sa buhay, ang inyong pamilya, ang inyong mga kaibigan, ang inyong mga grupo ng pananampalataya, at maging sa social media kung saan napakaraming napapagod. Hindi natin alam kung sino sa katahimikan ang humihingi ng tulong. Minsan, ang pagbabahagi ay ang banal na hininga na nagbabalik sa isang puso sa pag-asa at ginagamit ng Panginoon ang mga taong nagbubukas ng kanilang mga puso sa misyon. Inaanyayahan ko rin kayong mag-iwan ng inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ang espasyong ito ay isang espiritual na pagpapalawig ng komunyon kung saan tayo namamagitan para sa isa't isa at kung saan ang bawat pagsusumamo, bawat pasasalamat, at bawat tahimik na luha ay tinatanggap. Isulat din dito ang parirala ng pananampalataya ngayon bilang isang pagpapahayag ng pagtitiwala sa Diyos. Na Panginoon, naniniwala ako na Ikaw ay kasama ko ngayon at magpakailanman.
Naway ang pariralang ito ang maging patotoo ng iyong pagsuko, ang pagpapahayag na ang takot ay hindi magkakaroon ng huling salita sa iyong buhay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, inaanyayahan kita na gawin ito ngayon at i-activate ang mga notification. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, sumasali ka sa isang espiritual na kanlungan, isang tunay na permanenteng tolda ng panalangin, kung saan araw-araw nating hinahanap ang salita, pinapakain ang ating sarili ng pananampalataya, at hinahayaan ng Diyos na hubugin ang ating mga puso. Dito, tayo ay sama-samang lumalakad, inaalalayan ng banal na biyaya at about video ay isang upang palakasin ang kaluluwa at muling pasiglahin ang pag-asa. Manatiling matatag, minamahal na mga anak. Ang Diyos ay tapat. Siya na nagsimula ng mabuting gawa sa iyo ay siyang magtatapos nito sa perpektong panahon ng kanyang kalooban. Huwag matakot. Ang Panginoon ay sumasa iyo, binabantayan ka niya at ginagabayan ka. At kahit na tila madilim ang mga araw, ang kanyang liwanag ay hindi kailanman namamatay dahil siya ang Diyos na nagpapanatili, nagpapagaling, nagpapanumbalik at nangunguna sa kabila ng mga bagyo. Kaya tinatapos natin ang sagradong sandaling ito sa pagpapahayag. Tayo ay natipon at mananatili magpakailanman sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.